Magandang araw po. Ako po si John Cachola, Sales Executive dito po sa Mitsubishi Peak Motors sa Abad Santos, dito po sa May Tondo, Manila. Bale sa video po na to, i-discuss po natin yung bagong promo ng ating Triton GLX two-wheel drive automatic transmission. Then, magbibigay din po tayo ng mga insights regarding sa mga specifications po ng ating unit na ito. Pero bago po pala ang lahat, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating channel, paki-subscribe na lang po para po at least tuloy-tuloy po kayong makakuha ng mga updates regarding sa mga promos, discounts, and mga freebies na binibigay natin dito po sa ating dealer. Especially po kung naghahanap or nagpaplano po kayo kumuha ng inyong pangarap na sasakyan. Ito po ang best channel na para po sa inyo. So balik po tayo sa featured unit po natin ngayon, which is ang Triton GLX two-wheel drive automatic transmission. Bali ito po ang pinakabagong pick-up sa lineup po ng ating Mitsubishi. Ito po ay na-launch noong January 26, 2024. Ang variant po na GLX ay isa po sa base variant ng variants ng ating Triton. Meron po itong 3 variants, no? Meron po itong Triton GLX two-wheel drive manual transmission, Triton GLX two-wheel drive automatic transmission, at ang kanyang four-wheel drive na Triton GLX four-wheel drive na manual transmission. Pero sa video po na ito, ang i-feature po natin ay ang Triton GLX two-wheel drive automatic transmission 2024. Magsimula po tayo sa kanyang front design. Ito po ang kanyang bagong design na Dynamic Shield front fascia. Ito po ngayon ay pinatapang, mas robust kumpara sa kanyang kuya na Strada. Dito pa lang sa kanyang design, malalaman nyo na po na ito ay GLX variant dahil ang kanyang color key, body color po ang kulay na naka-apply dito. Meron din po itong matte-like texture na finish sa kanyang grill na nagbibigay additional depth sa pagkaangas ng kanyang front profile. When it comes naman po sa kanyang engine, ang Triton GLX 2-wheel drive automatic transmission 2024 ay equipped ng 4N16 2.4 liter turbocharged direct injection diesel. With this engine, Euro 4 compliance na din po ito, meaning mas nare-reduce nito ang toxic sulfur na lumalabas sa combustion engine.
Makakaasa na lesser emission kapag Euro 4 compliance ang engine nyo. Ang maximum power po pala ng kanyang engine ay 183 PS over 3,500 revolution per minute. Ang maximum torque naman po ay 430 Newton meter over 2,250 to 2,500 RPM. Dito naman po sa ating side profile, meron po itong overall length na 5,320 mm and 1,795 mm naman po ang kanyang overall height. Equipped po ito ng side mirror with chrome housing and integrated na po ang turning signal light na nagbibigay additional visibility, especially po sa gabi. Equipped na din po ito ng side step board para mas madali na pong sumakay at bumaba ng sasakyan. Then meron na din po itong simple yet elegant looking na 18-inch mags na may size na 265 by 60 by R18. Nagbibigay po ito ng 222 mm na ground clearance. Sa kanyang back design naman po, makikita po natin na equip po ito ng LED rear combination lamps with bulb type na brake lights. Sa kanyang tailgate handle, ito po ay chrome accent. Dito din po nakalagay ang rear camera and the new additional na keyhole for additional safety ng unit. For the cargo bed naman po, equip po ang ating Triton GLX two-wheel drive automatic transmission ng cargo bed liner. Ang overall length po nito is 1,555 mm. Overall width naman niya po is 1,545 mm. Then ang overall height niya po is 525 mm. Pumunta naman po tayo sa interior ng ating Triton GLX two-wheel drive automatic transmission. Makikita nyo po sa kanyang door trim na equip po ito ng black with combination po ng silver accent. Ito po ay napaka-straightforward ng design and stylish at the same time. Dito din po makikita ang ilang buttons for windows and side mirror adjustment. On the dashboard naman po, to maintain the simplicity and elegance ng kanyang design sa kanyang interior, makikita po natin na ito rin po ay color black na may silver accent gaya ng kanyang side door trims. Equipped po ito ng 3-spoke leather wrap na steering wheel. With this design, masasabi po natin na hindi po tinipid, especially sa mga controls dito like yung ating cruise control na makikita sa right side Then mga control sa meter cluster na makikita naman po sa left side. Sa center part naman po ng ating dashboard, makikita po ang ating 8-inch na touchscreen display na equipped ng Apple CarPlay and Android Auto na talaga naman po useful to connect our smartphones sa ating infotainment system. For the air condition system, equipped po ang Triton ng Marelli Aircon Compressor. Quick trivia lang po, ang Marelli at Calsonic Kansei ay nag-merge po noong May 2019. Ito po ay isa sa mga well-known companies pagdating sa air conditioning system. Equipped din po ng mga charging ports ang ating Triton. Meron po itong 12-volt sockets na useful, especially nowadays na meron po tayong iba't ibang klase na na gadgets. Equipped din po ang ating Triton GLX 2-wheel drive automatic transmission ng 6-speed automatic transmission. Kagandahan po sa ating transmission gear, mas madami po itong gears kaya mas smoother po ang takbo nito. For aesthetics naman po, equipped po ng high-grade fabric seats ang ating Triton. With its texture and white stitches, makikita nyo po na napaka-high class ng dating sa design ng ating seats. Sa design pa lang po masasabi natin na kayo po ay magiging komportable once ito po ay gamitin. Sa kanyang center console naman po, makikita po ang ating center console armrest na soft padded leather with white stitches. Ito po ay nagbibigay additional storage din sa loob nito na pwede pong lagyan ng mga valuable items like wallets and gadgets. Equipped din po ng conventional handbrake ang ating Triton GLX 2-wheel drive automatic transmission. Ang advantage po nito is mas mura po ang maintenance and mas reliable sa mga akyatan na daan. Para naman po sa ating second row, equipped pa din po ng ating high-grade fabric seat materials ang ating second row. Then sa may center part po ng ating upuan, makikita ang foldable armrest na merong bottle holders. And for safety, meron po itong 3-point ELR seatbelts na ready para sa ating 3 passengers. Siyempre, hindi pa din po pahuhuli ang ating second row sa ating mga charging ports and 12-volt socket. Dahil equipped po ito ng Type A and Type C charging ports and 12 volts na pwede nyo rin pong lagyan ng USB ports if ever para sa ating mga gadgets for charging. So ayan po ang mga ilang features po, no, ng ating Triton GLX two-wheel drive automatic transmission. Isa po ang GLX sa mga base variant ng ating Triton. Pero makikita nyo po na hindi po ito tinipid when it comes sa mga special features ng ating unit. Yung pagiging stylish at elegance ng interior at exterior ng ating Triton, makikita nyo po doon ang kanyang value for money. And speaking of money, magkano ba ang ating Triton GLX two-wheel drive automatic transmission? At sa dami po ng competitors ng ating Triton sa market, sulit pa ba na kumuha ng ganitong klaseng pick-up from Mitsubishi? Well, sa kanyang Philippine price, meron po itong 1,383,000 na SRP. And for cash buyers, meron po itong additional discount na 30,000 pesos. At sa mga nanonood po ngayon, if mag-a-avail po kayo this month ng Triton GLX two-wheel drive automatic transmission, pwede ko pa po kayong bigyan ng additional discounts na siguradong ikatutuwa po ninyo. Message nyo lang po ako sa aking number na 0956-055-3025 or pwede nyo rin po akong i-message sa aking FB Messenger. Hanapin nyo lang po ang pangalan ko na John Cachola. At para naman po sa mga naghahanap ng financing, 5 years financing ng ating Triton GLX two-wheel drive automatic transmission, meron po akong special promo na ibibigay din sa inyo, especially sa mga BDO depositors. For this month of April, meron po tayong down payment na as low as 30,000 pesos. For non-BDO depositors naman po, you are still encouraged to apply for your car loan. Tutulungan ko pa rin po kayong ma-approve sa ating BDO na promo. And syempre, since in-house financing po ito, hindi po dyan mawawala ang mga special freebies na ibinibigay natin sa ating mga clients. Especially po yung ating Bosch Europa Horn para ma-upgrade po ang inyong busina, and yung ating dashcam, rain visor, and syempre yung ating muffler tip. So ilan lang po yan sa mga freebies na pwede nyo pong matanggap once mag-avail po kayo ng ating in-house financing promo. So ano pa pong inaantay nyo? Message nyo na po ako sa aking number or Facebook Messenger. At kung nagustuhan nyo po ang ating video, paki-subscribe na lang po sa ating channel dahil tuloy-tuloy po tayo nagbibigay ng mga updates regarding sa mga promos, discounts, and mga freebies na ibinibigay po natin sa ating mga clients. At kung umabot po kayo sa ating part ng video na to, maraming maraming salamat po sa inyong binigay na suporta at panonood. Magkita-kita po ulit tayo sa susunod ko po na video. Maraming maraming salamat po.